Tilapia hunting. Nga ngayon po ma uh, ano eh, kung hindi pa babagyo mga kaisan, hindi tayo makakapamingwit din eh. Minsan po yung mga bata, nahingi na lang ako. Dadalhin po pa uwi. Ito, dulo, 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 patikal. Yun! Ay, walang yan. Subok eh, oh. Balam din mga kainsan. <laughs> Balam din. Aba. Yun. Malaki-laki oh. <laughs> Yun. Yun, pwede na. Oh, mga kainsan. Yun. Oh. <laughs> Hmm. Pwede na ho. Hmm. Pwede, pwede na. May panggata na tayo. Si Eli po ay naumay. Nagpunta doon sa kabila. Nag kuha po ng ano, mga hito doon sa ilog. Baka daw siya makakarami ng hito. Ay dadalhin sa kanila. Ay sabi ko dini na. Ay dini kailangan pong ano, busog or dala. Nakailang huli pala ang po tayo. Hmm?
O, Toy, nakahuli ka na. Toy.
Kuya, may hito dun baka.
Saan?
Dun sa pailog, labo.
Manghihito na lang tayo. <laughs> Inumay na po si Kuya Eli din eh.
Wow.
Are, isa pa. Baka makakabagat pa ako ng malaki. Nakahuli po kami malaki ay tatlo. Tabi, bunso. Makahuli kaya are. Isang mungot na mungot pa. Huhulihin natin. Susunod na lang ako dun. Hay. Doon ka lang sa mababaw. Ba, inumay ka na.
Ano tayo?
Ay, sa hay. Manghuhuli daw po kami ng hito.
Doon po sa kay Damaag, ang dami.
Saan doon?
Sa may tulay.
Eh.
Doon kami ni Kuya ay nakahuli ng tatlo.
Ay, susunod na ako dun. At ari lilinisin ko at gagataan. Akin pong gagataan mga kainsan. Yun, mga kainsan, malaki-laki. Ayun oh. Yun. Hmm. Yun oh. Yan. Tilapia. <laughs> Yun. Malaki-laki mga kainsan. Hmm. Yari. Mga isa, napaawa naman ako din sa isa. Kasarapan ang laki. Pero nalangoy pa siya eh. Hmm, hahayaan ko na po yun oh. <laughs> Ari oh, parang buhay pa rin po siya eh. Pag lumangoy. Ayun, yun, lumangoy. Yun. Ngalos laang.
Hayaan ko na po. Si ano? Si Bukuman. Toy! Nakadali ka na! Ha? Kukuha lang po akong luyang dilaw. Pantanggal lansa. Nai po. Pantanggal lansa. Mm. Masarap pong panlahok sa tawag na rin po. Ginatan. Mm. Kahuli ka na, Totoy. Kahuli ka. Wala pa. Nandyan daw yung ano ah, tauhan ni Kabis Friend ah. Nakahuli daw ng tatlo. Hito, tsaka dalag. Nakita mo? Nandyan pa ba? Itong luyang dilaw na ito mga kainsan. Si tatay po ay ano, dati po ay namimitig ang kalahati ng katawan. Yan po bang ano, ito, ito lang po nakagamot sa kanya. Yung pong ano, na nangingimi, kumbaga namamanhid ang kalahati ng balikat. Yung ganito po ba? Ito lang ang nakagamot sa kanya. Iniinom niya, chinatsa ah. Yung pong, are for example, gana rin mga kainsan. Are. Kumbagay, ten cups. ten cups ng baso, kumbagay sampung tasa. Yan, gana rin karami ilalagay ni tatay. Ginaganyan. Mga dalawang ganyan po. Mga tatlong araw niyang iinumin yan. Babantuan lang ng tubig. Yan. Ito. Araw-araw hanggang sa, huwag mo pong pipitpitin ng ganar eh. Hanggang sa tatay po ay gumaling. Hmm. Yan ang nakagaling sa kanya. Nawala na po dati. Baka po sa inyo ay may namamanhid ng ano, balikat. Baka makatulong lang. Ito naman po yung herbal. Hindi naman po ito nakakaano ng Yan lang po ang nakagaling. Panlahok po sa ano? Panlahok po sa tilapia. Yan, nilagyan ko na po ng suka ng niyog. Panda. Ito na ikaw. Hito ba yung nadali mo? Odoy.
Ay, tilapia pala.
Ay, tilapia. Pakawalin na. At ako'y niluluto ko na rin. Wala nang kasamahan. O didisisin mo. Dadalhin mo pa uwi. Nahamba tutoy ang niyog. Sabi mo yung nakita ka, kita ka.
Andun.
Saan? Tutoy. Ah, nakahuli na po uli si eh, Bukuman. Nahan tutoy.
Andun na. Ay, wala pala.
Wala ah. Baka bumaon. Ay, hindi yung babaon ang niyog. Marami ba naman ay, ay parang bugnoyin din na rin ah. Ah, pero hindi. Kagatang ko lang po ng dalawa na malapot. Yun ang gusto ko, oh. Tubo. Mhm.
Ate.
Nilagyan ko na po pati ng sili. Naangi-angi na. Gusto ko yung akin pong pinapaangi-angi ng kaunti. At para po ba may bango. Ah. Kakapot-kapot. Ah, pati sapal, dala. Eh.
Luto na po are. Gagawin na lang mga kainsan namin panghapunan. Kinananay po at saka sa amin. Si Eli, bibigyan ko rin po. Hindi na po, titikman natin. Ah ah. Pagkaalat, hindi, biro lang po. <laughs> Ba't natawa ko, biro lang po. Harap, magustuhan yan. May panghapunan na po kami. Hindi nakatrabaho ay. Baka maya maya po makakatrabaho. Ah, mga kaisan, hahatiin ko na lang po ari. Kinananay po at saka kay Eli. Dito ko na po si Eli po kukuhanin sa bahay. Hmm? Hmm. No. Tigisan na lang po yung dalawang mag-asawa. Hmm. Yo. May dalawa pa naman pong maliit. Oh. Titikman po namin. Hmm. Ah, po sili. Ay, naglalangis-langis po. Oh. Hmm. Libre ulam na po. Yan, kinananay na po ari. Ah. Mhm. Kakain po. Makakasarap. Mm-mm. Walang magawa po ay maulan. Kagaling lang natin sa lagnat mga kainsan. Mm. Aba, ay naganda ang panahon mga kainsan. Yan, update ko lang kayo kay nanay na uh, ano po. Na garden. Malalaki na po. Oh. Ah, ang lagi kway. Hindi na po magulay. Ayan po, yung ating itinanim noon. Nako po. Pagkalalaki na po ng lagikway. Malilipungan na oh. Mga kalabasa, bago lang po nasuwi. Yan, ito naman po yung mga alugbati. Oh. Mga kamote. Hmm. Tatamnan na uli po ng mga pichay. Oh, malalago na po yan. Hmm. Tapos yung mga kangkong, malago na rin. Yan, yun lang. Parang makakapag ano po tayo. Makakapag-ubra, naganda-ganda ang panahon. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.